Tapos na ang lahat, nanalo na sa laban ng ating bida. Ngunit sa pagkapanalo na ito, marami namang buhay ang nawala. Kaya sa episode na ito ay masasaksihan natin ang paggamit ni Jinwoo ng Cup of Reincarnation upang ibalik ang lahat ng buhay na nawala at haharapin na mag-isa ang lahat ng monarch sa Dimensional Rift. Matapos ang napakahabang laban, nagawang mahati ni Jinwoo ang katawan ng Monarch of Destruction at maya-maya ay dumating ang mga rulers kasama ang mga soldier nito. Wika ni Antares, nagawa talaga siyang ma-checkmate ng Monarch of Shadow. Hindi niya akalaing mayroon palang gate at hindi niya ito napansin nung dinala siya dito. Kailangan daw ng napaka-enormous na mana bago pagkonektahin ang dalawang realm. Kaya tinanong niya ang ating bida kung paano nakapunta ang mga rulers sa lugar na ito. Akala niya kaya siya dinala dito upang hindi madistract ang kanilang laban. At sobrang talino talaga ni Jinwoo mga lods dahil kahit natalo siya sa laban na ito against Monarch of Destruction, siguradong patay naman si Antares sa pagdating ng mga rulers since mag-isa lamang siya. At kahit isama pa si Yogumunt, wala pa rin itong panama sa pitong rulers. Tinanong ni Antares si Jinwoo kung paano niya nagawang makommunicate ang mga rulers. Wika ng ating bida sa pamamagitan ng mga vessels nito, ang mga tao na nagpo-possess ng kapangyarihan ng mga rulers. Kaya na-realize ni Antares na ginamit ng ating bida ang vessels upang maghanda ng gates at certain location. Kaya nakakita ito ng paraan para manalo kahit alam nitong matatalo ito sa laban. Tinanong ni Jinwoo kung totoo bang ang Monarch of Destruction ang nag-utos sa Monarch of the White Flames at Monarch of Fang upang sekretong atakihin ang Monarch of Shadow. Kaya nagulat si Antares kung bakit ito nalaman ni Jinwoo at tinanong niya kung sinabi ba ito ng Monarch of the White Flames. Wika ng ating bida, sinabi daw ito sa kanya ni Ashburn at mayroon daw message si Ashburn para kay Antares, isang napakatinding middle finger. Kaya instead na tinanggap na ng Monarch of Destruction ang kanyang pagkatalo, nagalit tuloy ito dahil sa middle finger at sinubukan pa nitong atakihin si Jinwoo, ngunit pinagtutulungan siyang saksakin ng mga rulers. Nakita ni Antares ang the greatest fragment of brilliant light at na-realize niyang ang mundo ay palaging natatabunan ng liwanag at shadows. Subalit matagal na niyang hinihintay ang totoong mundo sa eternal slumber at hindi ang mundo na ginawa ng mga rulers at hihintayin niya ang muli nilang pagkikita. Tuluyan ang napunta sa kawalan ang Monarch of Destruction at sa wakas tapos na ang laban. Lumapit kay Jinwoo ang The Greatest Fragment of Brilliant Light at hindi niya alam kung paano niya pasasalamatan si Jinwoo sa ginawa nito. Sagot ng ating bida na mayroon siyang request na ipapagawa sa The Greatest Fragment of Brilliant Light at isa daw itong request na magagawa lang para sa kanya. Tinanggap ng ruler ang request ng ating bida at gagawin niya ang lahat ng makakaya para lang suportahan si Jinwoo. Napaduko si Jinwoo at sinabing kung pwede gamitin sa huling pagkakataon ang Cup of Reincarnation. Kaya parang nagulat ang mga rulers sa naging request ni Jinwoo at nilinaw ng Greatest Fragment of Brilliant Light na gusto nitong gamitin ang Cup of Reincarnation upang ibalik ang oras. Sagot ng ating bida, Tama ka. Ipinaliwanag ng The Greatest Fragment of Brilliant Light na kapag gagamitin nito ang Cup of Reincarnation, mabubuhay ang mga monarchs at ang consciousness ay mananatiling intact. Sagot ng ating bida, alam niya ang bagay na yan. Kaya kung maaari, huwag munang papuntahin ng mga rulers ang mga monarchs sa Earth kapag bumalik ang oras dahil siya na ang bahalang tumapos ng mga monarchs at sa mga soldier nito doon sa Dimensional Rift. Naunawaan ng ruler na gustong i-shoulder ni Jinwoo ang digmaan na siya lang mag-isa. Subalit bakit pa ba gusto nitong umabot sa mahirap na sitwasyon? Ginamit na nila ng ilang beses ang Cup of Reincarnation subalit hindi pa nila na-achieve kung ano ang mabuting nangyari ngayon. Sagot ng ating bida habang tinititigan niya ang dagger ng kanyang ama, marami ang buhay na nawala, kaya gusto niyang ibalik ang lahat. Wika ng The Greatest Fragment of Brilliant Light, ang Cup of Reincarnation ay malapit nang mawawalan ng bisa. Kaya kung mag-fail si Jinwoo, hindi niya na maibabalik ang lahat at maaaring maalala nila ang kabayanihang ginawa ni Jinwoo. Subalit walang makakaalala sa laban na gustong simulan ng ating bida. Kaya kung magtatagumpay si Jinwoo, walang sinumang mag-acknowledge sa kanya bilang isang bayani ng sangkatauhan. Kaya tinanong niya ito sa huling pagkakataon kung gagamitin pa rin ba nito ang Cup of Reincarnation. Napapikit ang mga mata ng ating bida habang ini-imagine niya kung ano ang ginagawa ng kanyang pamilya, minamahal at kaibigan. Subalit desidido siyang iligtas ang lahat ng sangkatauhan. Naunawaan ng rulers ang gustong mangyari ni Jinwoo, kaya nag-wish you good luck ang The Greatest Fragment of Brilliant Light. Subalit tinanong muna ni Jinwoo kung ano ang mangyayari sa mga Shadow Soldier na hindi nag-exist sa past. Wika ng ruler, ang soldier na magkakaroon ng conflict sa past ay mawawala at ang hindi ay mananatili. Kaya napangiti na lamang ang ating bida at sinabing handa na siya. Ginamit ng mga rulers ang Cup of Reincarnation at nagkaroon ito ng napakalakas na liwanag at hanggang sa umabot sa buong mundo ang liwanag na ito. Napansin ng lahat ang napakalakas na liwanag at nakita ito ng pamilya ni Jinwoo at napansin rin ito ni Jinchul, Leo Zigang, Thomas Andre, Baek Kyunho at Choi Jong-in at sa pinakamamahal niyang si Cha Hae-in. Sobrang ganda talaga ng 6i Gojo t-shirt design natin mga lods at sobrang dami nang nag-order nito. Sino ba naman ang hindi gustong mag-order sa sobrang angas ni Gojo? At mayroon tayong bagong t-shirt design na i-release this month. Jujutsu Kaisen, Gojo X Sukuna at One Piece Sun God Nika. Kaya sa mga gustong mag-order, check nyo na lang ang link sa description o comment section. Pagkatapos, lumipat ang eksena sa isang gusali kung saan inutusan si Jin-ah na gisingin ang kanyang kapatid. At heto na nga, ginising ng napakaliit at cute na si Jin-ah ang kanyang kapatid na si Jinwoo. At napansin ni Jin-ah na kanina pang gising si Jinwoo at napangiti ito sa kanyang kapatid na babae. Sa paglabas ni Jinwoo sa kanyang kwarto, nag-say good morning ang kanyang ina habang nagulat ang ating bida sa kanyang nakita dahil nakita niya ang kanyang ama na nakangiting nakatingin sa kanya.
Hindi napansin ni Jinwoo na tumagas ang kanyang mga luha na ikinagulat ng kanyang ama at ina kung bakit umiyak si Jinwoo. Sagot ng ating bida, akala kasi niya nananaginip lang siya. Masaya si Jinwoo dahil tapos na ang kanyang masamang panaginip. Ang kanyang kapatid ay nandito, walang sakit ang kanyang ina at kahit ang kanyang ama ay kanilang nakakasama. At ito ang huling pagkakataon na itama ang lahat at hinding-hindi niya ito sasayangin. Babaguhin niya ang future gamit ang sarili niyang mga kamay. Subalit hahayaan muna niyang mag-enjoy ng kaunti para gantimpalaan ang kanyang sarili. Alam niyang naghahanda ang mga monarchs ngayon ng napakalaking gate sa kalangitan upang sakupin ang Earth. Kaya mag-e-enjoy muna siya kahit saglit man lang. Gusto lang naman niyang makaranas ng peaceful na oras kahit sa napakaliit na pagkakataon. Habang naglilinis ang kanyang ina, nag-iwan ng note si Jinwoo na mayroon lamang siyang gagawin at babalik siya kaagad. At dito'y makikitang si Bero namumugot na naman ng ulo at si Billion ay nagmimistulang bundok ang mga napatay nitong monster. Nagkita si Yogumunt at Jinwoo sa Dimensional Rift at makikitang tinapos kaagad ni Jinwoo ang Monarch of Transfiguration. Wika ng ating bida, 27 years nang nakalipas mula nung dumating siya sa Dimensional Rift at sa wakas malapit nang nagtatapos ang laban na sinimulan niya at ngayon kailangan niya na lang tapusin ang Monarch of Destruction at ang mga soldier nito. Inisip ni Jinwoo na magdadalawang taon na rin mula nung umalis siya sa bahay at dapat muli niyang makakasama ang kanyang pamilya pagkatapos ng 2 taon. Inisip niya kung ano ang ginagawa ng kanyang mga magulang at dapat mag-isip din siya ng explanation sa pagbalik niya. Inulat ni Billion na ubos na ang kanilang kalaban. Sagot ng ating bida, mabuti naman kung ganon dahil wala silang sasayangin na oras. At kaagad inextract ni Jinwoo ang lahat ng mga monster na napatay nila. Pagkatapos lumipat ang eksena sa kaharian ng Monarch of Destruction. Nabalitaan ni Antares na nagawa ng talunin ng Monarch of Shadow ang Monarch of Transfiguration. Wika ng kanyang dragon na dapat nang umalis ang kanyang king dahil isusunod na ito ng Monarch of Shadow. Sagot ni Antares na pagod na siya sa kanyang nararamdaman. Mananatili na lamang siya at kakalabanin niya ang Monarch of Shadow. Wika ng Monarch of Destruction na na-impress talaga siya sa Monarch of Shadow dahil hindi niya akalaing gagamitin ang Cup of Reincarnation upang ibalik ang oras. Akala niya na magkikita na lamang sila sa Eternal Slumber. Subalit ngayon, isa sa kanila ang dapat na makakatulog habang buhay. At makikitang nag-teleport si Jinwoo sa harap ng trono ni Antares. Nagpakilala siya na siya si Antares, ang Monarch of Destruction, at tinanong niya kung ano ang pangalan ng Monarch of Shadow. Sagot ng ating bida na siya si Sung Jinwoo. At tinanong din ng ating bida si Antares kung mayroon ba itong last word. Pagkatapos sabay na sumalakay ang dalawa at naglaban.
Maganda naman talaga ang ending ng Solo Leveling dahil hanggang 179 lang naman talaga ang chapter ng Solo Leveling at ang mga sumusunod na chapter, side story na yon papuntang Solo Leveling Ragnarok. At dito lang nagtatapos ang ating kwento, mga lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!